Ganda ng araw natin ngayon, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no? Kung nasaan man kayong araw na to, no? Eto na naman, no? Kagigising lang natin, nakahubad na naman tayo. Pinapasyal ko na naman yung mga kilikili kong walang balahibo dito sa harap ng bahay natin. <laughs> Tapos sabi may nag-comment eh, maglagay daw ako ng towel dito sa balikat para na raw tayo na sa Pilipinas, ano? O ayan, oh. Sino matapang dyan? Lumabas kayo! Yabang. <laughs> Sino matapang dyan? Bihira. Kala ko matapang pero yung sigaw eh mahina eh, no? <laughs> Halatang may takot eh, no? <laughs> Eh syempre mga kainags, alam nyo naman dito sa Alberta, Canada eh. Pagka ganitong summer, minsan lang naman to ganito kainit, ano? Kaya siguro hindi na rin kami hinuhuli pag nakahubad kami naglalakad sa daan. Kasi syempre siguro naintindihan na rin ng gobyerno ng Canada or City of Edmonton or ng Alberta na pag meron silang mga nakita nakahubad na katulad natin ng pantaas, basta wag lang yung pambaba, dapat pag yung pang-ibaba mo may suot ka. Kasi huhulihin ka talaga pagka wala kang pang-ibaba, dapat pantaas lang. Eh naintindihan naman nila yan. Kasi nga sabi ko nga ng mga nakaraang vlog natin eh, ang mga lalaki nakahubad dito pagka ganito kainit ang panahon ay normal lang dahil nilalasap natin ang init ng araw. 'Di ba? Ikaw matapang ka? Kayo matapang kayo. <laughs> Buisit. Baka marinig tayong kapitbahay natin dito. <laughs> Ma-report tayo sa pulis ah. <laughs> Ang bihira, makapasok na at baka maniwala yung mga kapitbahay natin dito. <laughs> Walang lakas ng trip eh, no? Lakas ng tama, umagang umaga eh, bihira. <laughs> Yari na naman ako kay mahal na rin ito. Pag nakita niya itong vlog natin, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay, ito. Tingnan natin kung matapang to. Mukhang matapang to ah. <laughs> Hindi ako makapagsalita.
Wala lang. Wala ka na lang magagawa sa dalawang day off mo.
Ito na nga, gagawin ko na nga to, oh.
Wala ka talaga magagawa. Ano, gawaan mo ng paraan.
Ito na nga po. Opo, gagawan ko na ng paraan. Bigla.
Puro, puro kasi.
<laughs> Biglang ano, eh, no? Biglang, opo, opo, opo. Alam mo, matapang eh, no?
Asa si Saya?
Nung sa labas, eh, naghahanap ng kaaway kahit walang kaaway, eh, no? Naghahanap ng away kasi alam walang tao, eh, no? <laughs> Pero dito sa loob ng bahay, eh, yung mahal na reyna, takot tayo. Wala tayong magagawa, eh, no? O, sige, gagawa ko ng paraan to.
Ang daming kahoy doon na pinag-anuhan eh. Bibili ka na naman ng bibili.
O, sige na, una.
Tago naman yun eh.
O, sige, akong bahala ng didiskarte. Huwag ka nang magalit, oh. Mahal na mahal kita, eh.
Huwag mo kanuhin. May i-assemble pa nga ang ano dyan, cabinet. Di ma-assemble,
Papa-assemble ka na naman sa akin. May utos ka na naman. Sige, lahat yan gagawin ko basta ikaw nagsabi. Bihira naman. Makapagsuot na nga ng damit. Sisira yung pagiging maton natin. Maton. Pagiging matapang natin kunwari.
Ba't ba kasi hindi ka magsando man lang? Sagwa kaya ng ano mo?
Nang alin ba?
Alam masagwa.
Ako nga, nangingining ano sa'yo eh. Tapos,
Eh bakit? Importante naman eh, wala tayong masamang ginagawa. Bakit, di ba?
ano masamang ginagawa?
Proud tayo eh. Yan eh, sino pa namang...
Proud na proud sa keloid niya, puro keloid.
Ay, syempre, importante, masaya tayo. Wala tayong sinasagasaang tao, wala tayong tinatapakan, wala tayong nilalamangan. O, di ba? Ano bang masama doon? Naglakad lang tayo na nakahubad. Eh, syempre, ini-enjoy natin ang sikat ng araw. Minsan lang ito mangyari.
Pwede ka namang magsando.
Ba't pa ako magsasando? Gusto ko yung talagang hubad na hubad.
Hubad na hubad.
Hindi mo ba alam, pag ako naging artista, yan ang gusto ko. Yung gusto ko ako kontrabida, tapos ako gusto ko yung role ko manyakis.
Hindi, walang aano sa'yo.
Yan. <laughs>
Nakit ano, asong galis sa gala.
Bihira.
May galis.
Makapagsuot na nga ng damit. Bihira naman talaga.
May galis-galis pa, hindi na nahiya.
O, ito na, magsuot ng damit.
Parang dyan.
O, sige na, ano? Tiklop eh, no? <laughs> Tapang daw eh. Uy, by the way, yung nga pala, no? Marami nga pala mga nag-comment na yung naghubad tayo <laughs> kahapon, ano? Na nag-vlog tayo, naglalakad tayo ng gano'n, no? Habang naglalakad tayo, eh, nakahubad tayo ng t-shirt, ano? Hindi pwedeng nakahubad dito, pati short, ha? Pag summer, pwedeng maghubad yung mga lalaki rito, no? Alam ko pwede kasi ilang taon ko nang ginagawa yun. At saka, marami na rin ako mga nakikitang mga naguhubad na mga lalaki na pangtaas lang, ha? Hindi pang baba, ha? Pangtaas lang. Naglalakad habang nakabilad sa araw, naglalakad ng gano'n, ano? Minsan may makikita tayong mga naglalakad dyan eh, ng mga lalaki na nakahubad ng, ano, ng damit. Ano. Minsan nga, may mga nakikita rin ako dito, mga nakatupis naman, mga babae, naglalakad din dito. Hindi naman hinuhuli. Hindi naman, wala naman ako nababalitang hinuhuli rito, no? Pero may mga nag-comment din sa comment section natin na sa ibang probinsya raw, pag naghubad daw, ano daw, parang may penalty raw. May charge daw, no? Parang gano'n, oh, nakahubad ka, bawal dito. Parang may mga gano'n yata sa probinsya ng Canada. Pero dito naman sa Alberta, wala namang problema. So mamaya, syempre, maghuhubad uli ako ng damit, mga kainags, ano? Damit lang, ah. <laughs> Yan. So mamaya pag umalis tayo, may makikita tayong mga nakahubad dyan. Sigurado niyan. Ganyan, ganyan talaga dito pag summer. Sigurado may makikita tayo. Kung wala tayong makita nakahubad na naglalakad mamaya sa daan, ako maghuhubad. <laughs> Ay, sorry, nandiyan ka pala. Nakikinig pala kayong dalawa. <laughs> Mag-ahit muna tayo. Hindi Pasko ngayon ha. Kala nyo sa Santa Claus ang karap nyo. Mag-ahit muna tayo, syempre. Alam niyo naman mga pogi. Ahit pogi, kailangan yan. Yan. <laughs> Joke lang mga kainags ha. Huwag kayo maniwala sa akin. Alam niyo naman yung mga content natin. Puro katarantaduhan, puro kalokohan eh. Ayan no. Kita niyo naman yan, doble kara na tayo no. Yan no. Dito, malinis. Dito, pangit. Okay na sana eh. <laughs> Yan, good vibes lang tayo mga kainags, ano? Alis tayo ngayon eh. Yan, kakain muna tayo. Bihira. <laughs> Oh, nagsampay na rin ako doon mga kainags, ano? Tama-tama yung araw natin. Napakainit ni Haring Araw ngayon. Tapos ito, nilabas ko na rin tong ating bonsai, ano, para maarawan naman siya. Diba? So alis muna tayo ngayon. Sasamantalahin natin ang liwanag, ang ganda ng sikat ng araw ngayon mga kainags, ano? Tingnan niyo naman ang forma ni Inags magmula sa paa. Nako, tingnan muna, tingnan niyo mga kainags yan, Birkenstock yan ha. Pambihira naman, short. Kita niyo naman yung forma natin. Panalong panalo. Yan. Sabay suot ng salamin ng ganyan, no? Sabay. Ah, bango pa ng hininga natin. Tara, alis na tayo. Tama na yung yabang. <laughs> Yan. Good vibes lang tayo mga kainags ha. Good vibes lang tayo ha. Ang bihira. Piliin natin maging masaya. Bihira. <laughs> Kita nyo naman, ang linis na ng ating, nako po, ng ating gilid ng ating bakuran. Yan. Silipin nga muna natin dito yung mga raspberries. Nako. Mga raspberries, malapit nang mamuo nga to mga kainags. Oh. Mapapansin nyo, makakapal na yung mga dahon, ano? Nako. Ito, mamumulaklak na yata to. Pero saka na natin balikan yan. Pagka siguro mga July, katapusan ng July, pwede na tayo mandugas dyan. Mga raspberries. <laughs> Mandugas talaga eh, no? <laughs> Salbahe, no? Salbahing kapitbahay, eh, no? <laughs> Grabe init. Ha, pero masaya tayo ngayon sa init ng araw dahil alam niyo naman, katulad yung mga nabanggit natin ng nakaraang mga vlogs natin, ano? Nasusuot na natin yung mga gusto nating suotin kapag ganito na kainit ang panahon dito sa Alberta, Canada. Siyempre naman, ang pagsuot ng mga t-shirt. Sa susunod, maglalakad ako sa ano, sa daan ng nakahubad ng pangtaas. Pangtaas lang ha, hindi nakahubad ng lahat ha. Pangtaas lang gusto kong ibilad ang aking katawan sa sikat ni Haring Araw. Wow! Yan. <laughs> Parang corny na. Tara, tama na inags. Gutom lang yan. Kakain muna tayo ngayon. Siyempre naman mga kainis. Saan ba ba kakain ngayon? Siyempre sa paborito kong kebab. Chibug. Tara, let's go. Nako. Ano? Nandun pala yung kapitbahay ko, nagagarden. Ay. Nako. Nandun pala yung kapitbahay ko, nagagarden. Naririnig ako. Sumili pa naman ako doon sa raspberries nila. Pambihira, hindi ko napansin. Nandun siguro siya sa ano, nagdadamo ng raspberries niya. Buti na lang hindi naintindihan yung sinabi kong Tagalog na mandudugas ako ng mga lumalabas na raspberry sa bakuran nila. Pambihira. <laughs> Kaya siguro parang hindi ako masyadong pinansin ah. Pambihira. <laughs> <laughs> Kakahiya. Pero siguro kahit na hindi ako naiintindihan, no, alam niya na yung mga sinasabi ko eh, no? Kasi taon-taon niya ako nakikita ng dudugas nung mga lumalabas na raspberry sa bakuran nila eh, no? Pero nakausap ko naman sila. Okay lang naman daw na pitikin ko yung mga lumalabas na raspberry sa labas ng bakuran nila. Eh minsan nga pinapapasok nila ako dun sa loob ng bakuran nila. Sabi nila, manguha ka na lang dito, ang dami nito dito. Kaya lang syempre nahiya ako eh. Okay, kahit konti lang, kahit mga 10 piraso lang sa labas ng bakuran nila ako pumipitik ng mga raspberries nila. Okay na sa akin yun. Uy, parang meron dumat na yung pulis doon. Ah, parang merong ano yata roon, ano? Kasi may nakaharang na sasakyan doon sa may alley. Kaya may pulis. Tara, alis na tayo rito. Hayaan mo sila dyan. Trabaho na nila yan eh. Kahapon ko pa napapansin yun eh. Kaya wala makadaan ng mga sasakyan doon sa alley. Kasi may van na nakaharang. Ay, napansin ko yung kagabi, pag uwi ko ng mga alas 8, pinasyal ko pa yung mga aso natin. Kaya napansin ko na parang sabi ko, ba't parang may nakaharang doon? Weird. Parang weird naman na iiwanan yung sasakyan na doon. Van na kulay puti yun eh. Kaya yun, siguro kaya may pulis, baka may krimen na naman nangyari, no? Or iniimbestigahan kung bakit, sino nag-iwan siguro ng van na yun or whatsoever. Kasi kung nasiraan lang yun, eh, wala namang pulis na pupunta doon, di ba? Eh meron something doon. Kaya anyway, bahala na yung pulis doon. <laughs> O ayan, nakita nyo, may nakahubad ng ano, no? T-shirt, oh. Wala nang t-shirt pang itaas. Tapos mamaya, pupunta rin tayo dyan sa Home Depot. May bibilin tayong bar, yung bakal. Ikakabit natin doon sa bakura natin. Para hindi masyadong nadadambahan ng mga aso natin. Kakain muna tayo, syempre, importante. Uy, walang plate number, oh. Walang plate number tong sasakyan na to. Baka siguro ninakaw yung plate number nito habang nakaparking, oh. Ayan, oh. Walang kamalay-malay, ano. Uso pa naman ang mga nakawan ng plate number ngayon. Ginagawang props ng mga magnanakaw ng mga kriminal, ano. Oh, kain muna tayo mga kainags, oh. Naka po, Panginoon. Sarap. Sarap. Sulit ang bayad dito. Sarap eh.
Walang presyo yung umang na yan.
Bagong luto. Tender.
Ang cute uminom ng daga oh. Maghahanap lang tayo ng pagkain ng aso rito mga kainags ano. Gusto ko ito yung gusto kong brand eh. Yan oh. Para sa mga aso natin special. Medyo mahal nga lang pero okay na yan para naman sa mga mahal nating aso eh. Naghahanap lang ako rito ng pwede sa kanilang dalawa no. Gusto ko yung malaki na. Ah, parang ito no. So nagtanong din kasi ako sa kanila dito sa mga nagtitinda dito. Ito daw okay daw to sa mga aso natin. Yan. So napansin ko naman hindi naman pihikan yung mga aso natin sa pagkain eh. Mga pinapakain natin sa kanila mga dog food na iba-ibang brand eh hiyang naman sa kanila. Kaya di ba? Nakakatuwa naman hindi maselan yung mga bituka nila sa pagkain ng kahit na anong klaseng brand. So kunin ko na to. Magkano to? Ay hindi to. Itong isa pala. Kasi ito 8 plus to eh. Ito 5 years old. Plus ba to? Hindi to. Dapat ay ganito, to. Ito yung tinuro sa atin kanina eh. Ito, sandali lang. Babagsak pa yata ako ah. Ito, to. Ito, yan. Ayos. Magkano to? Ang presyo niya ay 120 pero nag-sale siya 108 na lang ngayon. Lagay na natin to dito. Yun. Ah, tara na, bayaran na natin to. Ayun, matutuwa yung mga aso natin ito. Ayan na yung kanilang ano, pagkain, oh. Ganda ng mga ulap natin, grabe, oh. Beautiful. Ganda, no? Oh. Halagay natin sa truck natin tong pagkain nila. Ah. Ayos. Ah, mukhang ulan ah. O, natatakpan lang ng araw. Ay, ng ulap yung araw, ayan oh. Kaya naghahanap-hanap ako rito. Gusto ko sana kabayo eh. Kaya lang wala akong makita. Hindi ko na makita yung nakita ko nung nakaraan dito, kabayo. Maganda pa naman. Oh, mga pang summer na yung mga nandito. Mga tinitinda, mga short na oh. Oh, mga short na, no? Summer na summer na talaga. Kaya nandito tayo ngayon sa Winners. Titingin-tingin lang tayo ng mga damit na pwede natin mabili pag may nagustuhan tayo. Kaso wala tayong nagustuhan eh, no? Buti naman. Iwas gastos tayo. Nagtingin din ako ng ano rito, ng paintings na hinahanap natin, ano? Wala tayong nakita. So sabihin ko na lang kay Mahal na Reyna, wala akong nakitang paintings na magandang ilalagay natin doon sa sala natin sa taas, sa bahay natin. Wala, no choice kayo, kundi gagawa na lang talaga ako. <laughs> Eh ako naman ang bibili ng canvas at saka mga oil paint eh. <laughs> Wala silang magagawa.
Eh katulad nga ng nabanggit ko ng mga nakaraang vlog natin, sabi ko eh mas gusto ko kasi yung mga nilalagay ng mga painting sa bahay natin is yung obra maestra ko, ako yung gumawa. <laughs> Yung talagang oil paint ang paintings. Di ba mga kainags, ano? Laka! Talaga namang nakakatuwa. Lahat kami rito ay nakapang summer na suot na talaga. Pang summer na. Yan, ganyan, no? Nakakatuwa tingnan yung mga nakakasabay at nakakasalubong natin mga tao pag ang mga suot ay summer attire na eh, no? Talagang feel na feel mo, masayang masaya ka talaga. Lahat kami masaya. Siyempre naman, naku, mukhang nagbabadyang ulan ang ulap na madilim-dilim ng konti doon, no? Dito tayo sa Home Depot ngayon, no, mga kainags, ano? At kukuha tayo ng isa nito. Yan, tapos isa nito. Ito yung sinasabi ko. Ilalagay natin sa gitna ng bakuran natin, yung fence, para hindi lumulundo pagka dinadambahan ng mga aso natin. So magkano ba to? $15? Ito ba yun? Tama ba to? So $15 plus ito. Wala pang $20 na, tama ba? Mukha nga, no? Ayan, oh. Galvanized 17. Ah, ito nga, ito nga. Ito. Kunin na natin ito, kuha tayo isa. Yan. Bayaran na kaagad natin. Yan. Let's go, let's go, let's go. Ayos. Baka makatama. <laughs> Baka tamaan si kuya. Eto mga kainags, at bit-bit na natin, ano? Yan. <laughs> Tapos mamaya tirahin na rin natin para ano, wala na tayong masyadong mga nakapending na trabaho. Marami pang pinapagawa si Mahal na Reyna eh. Saan ba ako nagpark? Ba? Saan ba ako nagpark? Hindi ko na alam kung saan ako nagpark. Ayun, ayun. Doon pala, doon pala. Yan. Para sigurado. Whew. Grabe, busy mga tao ngayong summer, ano? Especially papalapit na yung summer. 2 linggo na lang or 3 linggo na lang. O basta June 23 or 21, summer na yan mga kainags, ano? Naku, ngayon pa lang, spring. Busy busy na kaming lahat dito sa Canada. Mga project sa backyard, bahay, lahat. Talaga, sobrang saya. Magastos nga lang. <laughs> Pero okay lang yan. Importante, mahalaga. Masaya. <laughs> Ang patawa eh, no? <laughs> Corny talaga. I-drop muna natin sa bahay itong ano, bakal.
Tapos mamaya pupunta tayo ng Costco kasi bibili tayo ng mga lupa. Mas maganda kasi bumili ng lupa sa ano, sa Costco. Kasi marami, mura lang, parang $15 lang ano, pero makapal, madami. Kasi kailangan ko bumili ng lupa gawa ng ayan, katulad niyan, no. Tatakpan natin yan ng ano, tatakpan natin to kasi ito yung mga aso natin, hukay ng hukay dito. Tingnan niyo naman yan, no? Mamaya yung aso natin makalusot na doon sa kabilang bahay. Bihira itong mga aso natin talaga na to, no. Mga labahan ko mukhang tuyo na. Tingnan nga natin. Aba, tuyo na nga. <laughs> Bango. Tuyo na. Kunin natin yan bago umulan. Mukhang, ay hindi. Dito hindi naman maano yung ulap natin, maayos naman eh, no. Makulimlim lang, pero ito ilagay na natin to doon sa ano, no? Dito ko to ilalagay mga kainags, ano. Ito, sinasabi ko sa inyo kaya tayo bumili ng isa nito para dito. Yan, ganyan, no. Tapos ito nakatali sa poste, naka ano, ganun. Lagay natin doon. Dito natin lalagay, oh. Kung papakita ko lang sa inyo, no, para pagka may mga dumadaan dito kasi yung mga aso natin, tumatahol yung mga yan eh. Dito sila ito lumulundo, dito natin lalagay, oh. Sa gitna. Oh, di ba? Sa gitna natin lalagay para hindi lumundo yung bakod natin. Lagay muna natin dito. Dito sa tabi. Naku, binigyan pa akong trabaho ng mga aso natin, ah. Ay, ganun talaga. Dito na tayo sa Costco mga kainags, ano? Ito yung sinasabi ko sa inyo, $15 lang, ano? Kuha tayo ng isa nito. Marami to, oh. Kumpara natin doon sa ano, kung ikukumpara natin doon sa Home Depot, konti lang, mahal pa, no? Pero dito, tingnan nyo to, oh, dami yan eh. 85 liter. Kuha lang ako, sandali ah. Nako po, ang bigat. Patayo natin para madali nating mabayaran mamaya, madaling makuha. Tapos kukuha na lang ako ng pagkain ng mga aso, yung stick nila. Ayan, 100% organic potting soil. Yan, to kuha tayo isa. Mga pagkain ng aso yan, oh. Yan, nandiyan na. Oh, bigat. Ay, bahay na tayo mga kainags, ano? Hello. Lagay muna natin dito ang kanilang pagkain. Yan. Tapos yung binili natin sa Costco.
Eto. Huwag kalimutan yan. Eto, mabigat to. Grabe yung bigat nito eh. Ilang kilos ba to? Diyos ko. Bigat nito. Parang 40 kilos yata to, no? Pero ano lang siya, $15. Pero ang dami niyan mga kainags. Madami. Pare ko. Bigat. Oh, yan yung pagbago yung pagkain, ano ha? Mamahalin yan. <laughs> Mahal ko kayo eh. Ano? Ha? Ito? Ayun na, meron na kayo. Binigyan ko na kayo. Ayan, oh. Ah, sige na, sige na, sige na. Papasok ko muna sa loob to. Ayan. Init ang panahon ngayon ah. Sandali lang to. Hindi na tayo nahirapan ngayon. Nagawa na kasi natin to 2 years ago pa eh. Kaya kabisado na natin ano, yung mga diskarte. Lulusot lang natin dito. Lusot natin ganon. Yan. Make sure nakalusot. Ayan. Tapos, dito. Yan, lulusot din natin. Sakto. Sakto. Igaganon lang natin yan eh. Ah, ayos na. Yun. Ayos. Perfect. Ah. Diba? Medyo mababa dito ng konti ano. Hindi, sakto lang, tama lang yan. Kasi yung lupa rito mataas, doon mababa eh. Tapos saka natin higpitan to ngayon. Pag nahigpitan natin yan, nakalock na yan. Tibay na yan. Diba? Tapos talian natin alambre rito, tsaka doon. Para kung sakaling dadamba yung mga aso, hindi lumulundo, ganun. Diba? Meron na siyang pundasyon dito sa gitna. Sunod dito naman, tsaka doon. Ha. <laughs> Ano? Ayos. Tibay, matibay na oh. Ah. Okay na rin doon. So nilagyan na natin dito ng alambre, no? Pati dito lalagyan din natin dito, doon. Yan, tapos naalala ko nga pala, 2 taon na pala, no, mula nung inayos natin tong ating bakod dito, no? Pinaluwag natin yung garahe natin. Ayun, no, di ba? Nilagyan natin ng, binutasan natin yan doon, yung semento para makapaglagay tayo ng bolt. Mga poste-poste, ano? Grabe, ang bilis ng panahon, no? 2 years. Magdadalawang taon na yan sa July.
Yan, so nalagyan na natin mga kainags, ang kompleto na oh. Oh, tingnan niyo yung mga aso natin, may dadaan dito. Shh, hey, hey. No. Nako, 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 nako. Tabi dyan, tabi dyan. Ah. Oh, tingnan nyo, dadamba na yan, dadamba. Hindi na makakadamba yan. Hindi makakadamba yan, pero may pundasyon na dito. Doon kayo, doon kayo. Ganda ng backyard natin, ano? Mas maganda sana to kung hindi na panot yung mga damo eh. <laughs> Yan. Ah. Ayos. Ah, tapos yung ito naman, oh. Ito na naman, binigyan tayo ng trabaho ng aso natin, ano? Kailangan takpan ko to kasi pag pinabayaan ko to baka makalusot sa kabilang bahay yung aso natin, eh, no? Yan yung mahilig magkakalkal niya, no? Yung maliit. Ah, anin ko muna to. Imisi muna natin to baka ano, ha? Ikaw, binigyan mo akong trabaho, ha? Bale, mahal na mahal naman kita, ha? Yan. So, binalik lang natin yung lupa rito, tapos nilagyan natin ng semento rito para hindi na nila maano, hindi na nila mahukay uli ng mga aso natin yan, ano. Ayun, ayos na. Ay, oh, baka yung halaman ko na naman tirahin diyan, ha. Huy, wag yan, wag yan. Ha, pagod ako mga kainags, ano. Pero okay lang yan, sulit naman yung pagod natin. May dahilan kung bakit tayo napagod. Ha. Halika na, halika na, halika na, halika na, halika na. Ah. Aba, mukhang gustong gusto ka agad, ah. Ha? Ah, ayun na. Bira na, bira na. Ah, bira na. Naku, kain ka agad. Ikaw na, kain ka na ikaw. Kain ka na, kain ka na. Nako. Aba, nagutom. Pinasyal ko kasi itong mga aso natin, ano? Mukhang nagutom, ha. Tsaka syempre, ang sarap ng pagkain nila ngayon, ano? Nako pa. Si Sayon. Si Saya. <laughs> Kasi kain na. Ah, nako, sarap ng kain lang, ano? Nako, hayaan natin sila dyan. Diyan muna sila. Ha, grabe na pagod ako ngayong araw na to mga kainags, ano, pero okay lang yan, sulit. Sulit na sulit ang araw natin ngayon, walang nasayang na oras.